May tatlo pong lugar na spheres na ginagalawan natin. Una, ang supernatural. Supernatural. Ito ang mundo ng Diyos. Siya lang yung nasa langit. And then, by grace and mercy, shinare niya ang langit kay Mama Mary, Saint Joseph, saints and angels, di ba? At saka isang araw, tayo na nasa lupa pa, isang araw, pupunta din tayo sa langit, sa supernatural life with the Lord. Now, God created the world, again, invisible and visible. Ang tinatawag nating preternatural, yun ang world ng evil spirits sa ngayon. Yan ang headquarters ng mga kaaway natin. Ang hindi nakikita na mundo ng mga espiritu. At ang natural, ang nakikita. Eto, demons can engage in preternatural activities. Anong ibig sabihin ng preternatural? Labas sa natural. Kaya pag ito, nag-move ito doon, o kaya ang microphone lumipad doon, yan ang preternatural. Kaya nilang gawin yan. Kaya nilang magpagaling ng sakit. Tandaan nyo, kaya nilang magpagaling ng cancer. Kaya nilang mag-move ng things. Kaya nilang parang milagro. Although strictly speaking, ang milagro sa Panginoon lang yan. Pero sa mata ng tao, parang, uy, naku, may milagro. Kaya sa Diyos ito. Hindi lahat ng mga pangyayari ay galing sa Diyos. Now, ang tanong, bakit nila kaya ang preternatural activity? Bakit kaya nilang mag-move ng object? Bakit may power pa sila? Bakit kaya nilang magpagaling ng sakit? Ang sagot is this. Dahil noong magrebelde sila, hindi tinanggal ng Diyos ang power na ibinigay sa kanila. Bakit hindi tinanggal? Dahil naibigay na ng Diyos. Naibigay na niya. Kaya di ba tayo pag nagkakasala tayo, binabawian ba tayo ng Diyos ng hangin? No? Ay nako, si Bishop Marvin nagkasala, babawian ko ng hangin for 5 minutes. Ay nako, ang mga tagapandan nagkasala, babawian ko ng hangin ng 3 minutes. Ano kayang mangyayari pag binawian tayo ng hangin every time magkasala tayo? Ay nako, sabay-sabay tayo. Ako yung mauuna. Na, Lord, hangin po. Dahil mabait ang Panginoon, mapagmahal ang Panginoon. Ang naibigay niya ay naibigay niya. Kung kaya, ang may power pa po sina Lucifer. Pero ano ang kaibahan ng power ng mga bad angels Sa mga good angel. Ito po, araw-araw, ang power ng mga good angels ay tumutubo dahil araw-araw may mga revelations, may mga communications ang Panginoon para sa mga angels. Example, sasabihin ng Panginoon sa guardian angel ko, sasabihin niya, "Oh, guardian angel ni Bishop Marvin, ha? Dublihin mo ang prayer mo kasi magbibigay ng recollection si Bishop Marvin sa Pandan. Okay, dublihin mo ang prayer mo." That is a revelation already from God to the angel. Kaya nag-grow ang kanyang knowledge, nag-grow ang kanyang power. Alam niya na ngayon, andito ako sa Pandan. At naririto din ang guardian angel ko. Pero ang mga bad angel, mula nang magrebelde sila, dahil wala nang communication kay God, sterile na ang kanilang power. Ibig sabihin, hindi na tumutubo. Kaya, ito yung consolation natin. The lowest of the angels, guardian angel, is more powerful than Lucifer. Amen? Ang pinakamababa na angel, guardian angel, siguro sa isang baby, angel din ang baby, baby din ang angel. Yung angel ay pormang baby din. Ano? The least of the angels is more powerful than Lucifer. So huwag po tayong matakot. Kaya kaya nilang gawin. Kaya nga, di ba, pag gumaling tayo sa isang espiritista, gumaling tayo galing sa isang psychic healer, ang tanong palagi, sino ang nagpagaling? Kasi kung hindi galing sa Diyos, at the end of our life, babalikan tayo at maniningil sila sa pabor na ibinigay nila sa atin. Maniningil sila. Later, makikita po natin yan dito. Kaya ang mga fallen angels, galit sila sa Diyos, pero hindi nila kayang talunin ang Diyos. Kaya saan sila nakabuntot? Sa atin. Tayo ang pineperwisyo nila. They want to deceive us. They want to bring us to hell with them. Okay? They are the great deceiver. Mangunguwat, manlilinlang. Yan po ang ibig sabihin ng Satan or devil, manlilinlang. Gusto nilang linlangin tayo. Why do they share their power? Di ba? May kilala po akong isang babaylan. Pero ang kapatid natin na babaylan na ito, nagbalik loob na po sa Diyos. Okay? Bumalik na siya sa Diyos. So na-interview ko po siya. Sabi ko, Di ba nasabi mo, na-share mo sa una na pag merong pasyente ka, nagpapagamot sa'yo, alam mo kung ano ang kanyang sakit. Kunyari, barang, binarang. Ang tanong ko sa'yo, bakit mo alam ang sakit niya? Paano mo nalalaman? Ang sagot po niya sa akin ay ito, dahil meron pong espiritu na bumubulong sa akin. Bumubulong sa akin. And then sabi ko, paano mo nalalaman na itong taong ito, si Juan de la Cruz, na nagpagamot sa iyo, ay binarang ni Pedro de la Cruz? Si Pedro de la Cruz ang nagpabarang. At ang sagot niya, Bishop, may bumubulong po sa tainga ko. Basta alam ko lang, may pangalan na pumapasok. At nung pag sinabi ko na sa pasyente, sasabihin totoo, kino-confirm. So in other words, meron talagang espiritu. Amen? At ang istorya niya, nung una ayaw niyang tumanggap ng power to heal. Pero ang ginawa ng bad spirits, inistorbo siya, hindi siya makatulog, nagigising na lang siya na halos walang damit, nasa ibabaw na ng puno ng mangga. At pinagtatawanan na siya kasi akala ng tao, nagagano na siya. Kaya wala siyang magawa, tinanggap niya ang power to heal. Pero after how many years of healing, nirenounce din niya. Dahil napag-alaman niya na hindi pala galing sa Diyos ang kanyang power. So ang tanong, why do they share their power? Di ba, ngayong Biyernes Santo, saan mag-iikot ang mga espiritista? Pupunta ba sila ng simbahan? Or sa sementeryo, sa kuweba, sa madidilim na lugar, sa mga bundok-bundok, sa mga kukuha ng mga kung ano-anong dahon, at merong mga orasyon. Di ba? Bakit sila nagpupunta, yung mga kapatid natin nagpupunta doon? Nandun yung mga power. Okay? Tayo, saan tayo nagpupunta? Sa simbahan. Andito ang power. Magpapadugo ang Panginoon. Ang kanyang katawan at dugo iaalay para sa ating kaligtasan. Kaya dito tayo sa simbahan. So why do they share their power? To gain something in exchange for this power. To gain something in return. Eto, yung mga demons, they do not bow to God dahil galit sila sa Panginoon. Hindi sila nagbabaw. Pero ang tanong, bakit sila nagbabaw sa ating mga tao? Bakit binibigyan tayo ng power nila? So nagbabaw sila. Unless they are able to gain much more in return. At usually, hindi sa ngayon sila. Kailan sila kumukuha, naniningil? Kailan naniningil? Kung malapit na tayong mamatay. Even at the moment of death, magdoon sila magpapakilala sa kanilang totoong mukha.
So sabi po ni Father Adolf, the devil may begin by pretending to be their very best friend, friend lang muna, and may actually furnish unexpected aid. Talagang tutulong po. Meron pong isang case sa isang parokya ko noong una, high school na babae, and then meron siyang friend. Ang kanyang friend ay kaluluwa. Nung nakilala niya na friend din, namatay yung friend niya, kaluluwa. At minsan nag-i-interview kami, sabi niya, Father, Monsignor, yung kaluluwa ko po na friend, andyan po sa tabi ko ngayon, nakikinig sa atin. <laughs> Sabi ko, sige, ipahawak mo sa kanya ang St. Benedict's Medal. Nahawa ka naman, no? Kaya medyo powerful na friend. At ang ginagawa, tuwing examination, tumutulong ang kanyang, yung friend na yun, yung kaluluwa, tinutulungan siya sa mga sagot. Kaya may mga exams, quizzes na napiperfect talaga niya. Kaya doon na bahala ang nanay nung malaman niya na meron parang kaibigan na hindi niya nakikita ng nanay. Kaya isinangguni po sa atin. So nag-session kami ng bata, and then eventually nag-close ng third eye. And then dahil papunta na ako dito sa Antique, yung bata nag-improve naman. Medyo hindi na niya nakikita masyado ang soul, although meron pa rin siyang nakikita. So that is an improvement already. So yung mga ganun po, talagang tutulong sila. Tutulong. Pero ang tanong, soul nga ba yun ng kaibigan niyang namatay? Kasi ang mga fallen angels, tandaan natin, ang mga demonyo, kaya nilang mag-appear na Mama Mary, kaya nilang mag-appear na si Jesus, kaya nilang mag-appear na Santo. Kaya nila yan. Kaya kaya nilang mag-appear na kaluluwa din. No? Pero ang tanong, sila nga ba yan or mga fallen angels? So kaya nilang mag-appear na si Padre Pio. For example, di ba, kilala natin si Padre Pio, Pietrelcina. At one time, nagkasakit siya at nakita niya sa harap niya si Jesus. At sabi ni Jesus sa kanya, kasi sabi ng doktor, kumain kang mabuti at maglagay ka ng kutson sa ano mo para hindi maano yung katawan mo. Sabi ni Jesus sa kanya, sundin mo yung nasa puso mo, no? Magsakripisyo ka pa alang-alang sa ikabubuti ng tao. At bigla siyang nagduda, mukhang hindi ito si Jesus ah. And then, nung mag-ano siya, keep away from me, Satan. Ayun, bigla, ang mukha ni Jesus naging si fallen angel, naging demonyo. No? Kasi gusto lang pala siyang itempt. Kasi ang gusto ng doktor na kumain siya na para lumakas, at iyon ang kagustuhan din ng Diyos. No? Kaya nagduda si Padre Pio nung sabihin ni Jesus sa kanya na huwag mong sundin ng doktor, <laughs> magsakripisyo ka pa. No?
So ayan po mga Curious, sana'y kapupulutan po natin ito ng aral. At kung nagustuhan niyo po ito, please like and share, ibahagi po natin sa mga kakilala po natin. And please don't forget to follow and subscribe po ng ating YouTube channel, Mr. Curious Catholic. Muli po, this is Mr. Curious Catholic, kasama po ninyo sa pagtatanggol ng ating simbahan. Pro Deo et Ecclesia. Sa Diyos po ang lahat ng kapurihan.
Hello mga kapatid. Follow and subscribe. Mr. Curious Catholic, marami tayong matutunan, mapupuno po yung ating isipan sa mga katotohanan. Dahil ang katotohanan na magbigay sa atin ng tunay na kalayaan. God bless!
Hello mga kapatid, inanyayahan namin kayo, huwag niyo kalimutan mag-subscribe sa kay Bro Dens Oberio, ang Mr. Curious Catholic. Marami kayong matutunan sa pamamagitan ng pagsubaybay niyan sa pagsagot sa pananampalataya na inaatake ng ating mga kapatid sa iba yung pananampalataya, and they are not only attacking the teachings of the Catholic Church, but proselytizing the good numbers of the Catholic. At sa pamamagitan sa pagsunod ninyo nitong Mr. Curious Catholic Facebook page and YouTube channel, dami ninyong matutunan. Isabuhay natin ang ating matutunan. Pro Deo et Ecclesia.
I am Catholic. I am alive. I am the gospel. I am the light. I am Catholic. I am alive. I am the leaven, the salt am I. I am Catholic. I am alive.